Subukan mong ihalo ang acetone sa sabon. Sigurado ako, wala kang mabibili sa tindahan na kasing ganda nito. Sa isang kaldero, magsimula sa pagkayod ng isang bar ng glycerinated soap. Idagdag ang 4 na kutsara ng asukal at 1 litrong tubig. Haluin at painitin. Patuloy na haluin hanggang sa tuluyang matunaw ang sabon. Pag-alis sa apoy, dagdagan ng 30 ml acetone, unti-unti habang hinahalo. Pagkatapos, magdagdag ng isang kutsarang asin. Haluin hanggang sa tuluyang matunaw ang asin. Ngayon, ilagay mo na lang sa isang lalagyan. Mag-spray ng kaunting alcohol sa ibabaw para bumaba ang bula. Hayaang tumigil ng 3-4 oras. Ito'y isang malakas na pampakinang. Pwedeng panlinis at pangalis ng tubig mantsa sa aluminum. Pwede mong ibenta at kumita ng hindi umaalis ng bahay. Tingnan mo ang kintab na iiwan nito sa iyong mga kaldero.